So karon mga idol, ipakita na ko sa inyo mga idol ang gikalutan namo sa balanghoy nga pinakadako nga balanghoy ako nakita ano sa tibuok kalibutan dira mga idol oh. Mao ni mga kauban mga idol. Oh. Ito ni mga kauban niyang gagmay. Pero ang dira yung punuan mga idol oh. Mo ni dako na po kay ang unod mga idol kay ang punuan puti na pud dako ah. Dira oh. Oh, mo ni ang gikalutan ng mga idol oh. Dikit sa pader. Dirito siya naglubog ang pwerte kadako nga unod. Mga 40 kilos yun among gitimbang hapit nakuha sa punuan mga idol oh. Motong niabot siya og hapit 40 kilos ang iyang unod. Grabe nakuha gyud siya mga idol. Grabe nga balanghoy mga idol. Sa tibuok kalibutan mga idol. Sa akong pagkatao karon ko kita balanghoy nga ni kadako. Oh. Grabe jud kadako jud siya. Ngaingon naman ni ko ano? Batang. Naputol pa gani oh. Grabe nga balanghoy bay. Karon pa ko kakitag balanghoy nga dako pa sa drum. Oh.
<laughs> Ina dili ni baboy ha.
Basi nagtumog baboy niya. Balanghoy in taon eh. Oh.
Dako.
Grabe. Dako pa sa drum oh. Sus, unsa naman yung balanghoy yan eh. Grabe ka dako. Oh, 40 kilos ba?
Dili ni baboy, balanghoy ni.
Sinagtumog baboy niya. Balanghoy in taon eh oh. Grabe naman nga balanghoy ay.
Pero ya, hambog ito ya. Tulo ka bulan
Sus, Ginoo ko. Grabe.
Tulo ka tuig. Aw, duha ka tuig akong kamuti po ito sa Bohol.
Grabe mo baboy. Bugat sa baboy. Bugat kay bay. Kaya siguro mga grabe ka bugat. Ako kayo.
30 no.
Mga 30 kapin bay.
Uy, pa ni.
So karon mao ni imong gitimbang mga idol oh. Ang balanghoy. Oh, tanawon to pila ka kilo ha. Ja, apit na bod 40 kilos oh. Mao na sur ni pinakadako nga balanghoy. O kamuting kahoy sa tibuok kalibutan oh. Grabe nga balanghoy. Murag tuod. <laughs> Murag batang bay.
Eh, yapin gamay dito, dapat gamay.
Sumpay man ito.
Sumpay man ikaw ba man niya.
Siya matanawan ba? Wala nagtimbang. Ana lang pero ang makita niya kanang dako. Langhoy pa ni.
Grabe nga balanghoy bay.
<laughs> Dili ni baboy ha.
40 kilos.